Nganong need nato og other income? Mga sari-sari store owners, nganong need nato og other income? Tungod kay piso-piso lang ang atong income. So, ang share ni Kuya A J today, dahil sa last vlog ko, doon sa last part is naghisgot ta og other income. So, akong paningkamutan guys, na based sa among experience, since wala ko'y trabaho, nag among source of income is kanila among tindahan. So na-feel nako, na-feel nako na need talaga natin ng other income. So along the way, along the process is nagkaroon talaga si Kuya A J ng other income since uh, dream ko talaga na magkaroon ng ng water refilling station, naging totoo siya guys at nagkaroon kami ng water station. Although hindi madali yung pinagdaanan ni Kuya A J dahil nung mag-start kami is <laughs> parang ano, struggle talaga. Hindi lang sa struggle, sakripisyo at saka hindi ko alam kung tama ba yung pinasukan ko, pero uh, sa awa ng Diyos at sa tulong ng Diyos guys, na nalagpasan namin yung yung stage na yon, and ngayon masasabi ko na medyo stable na yung aming tubigan at saka kaya pwede kong ma-share sa inyo na kailangan talaga dahil sa alam nating papiso-piso lang talaga yung ating kinikita sa tindahan. So ad, sa ibang mga business siguro applicable din ito sa inyo, pero um, sa aking mga kasari, lalong-lalo na talaga yung mga gustong magsari-sari store, kahit yung nakaumpisa na, na feel nila na hindi pa masyadong stable, um, try nyo guys maghanap ng other income. Excuse me, sandali. Okay, balik tayo guys. Uh, na-feel ni Kuya A J yan, na-feel ni Kuya A J na need talaga, lalong-lalo na siguro guys ating mga kasari na um, buyag-buyag og mga anak, siguro may mga dalawa, tatlo or apat na anak, mahihirapan talaga guys. And maganda, maganda din kung meron kang trabaho and meron kang negosyo na sari-sari store. So kung si misis ang nasa bahay and yung asawa, yung husband is nagtatrabaho, medyo mapupunan, mapupunan yung mga pangangailangan. And sa aking case kasi guys, nagtrabaho din si Kuya A J doon. Sa mga hindi pa nakakaalam, si Kuya A J kasi dati is employed. Employed ako na sa company, courier company ng ten years, habang si Mami Iya is nasa tindahan. And nung ma-feel ni Kuya A J na medyo need na mag-resign, saka pa ako nag-resign, yung tingin ko is stable na yung tindahan. Ganun pa man, na-feel ko pa rin yung pangangailangan dahil kahit na isa lang yung anak namin, uh, si, si Shane, eh, hindi pa rin siya sapat guys, lalong-lalo na sa mahal ng mga gastusin, malaki na rin ang gastusin. Pag lalaki kasi yung anak ninyo, lalaki din yung gastusin, lalong-lalo pag mag-school na. Si Shane ngayon is nasa college na, so medyo, medyo doble ang effort ni Kuya A J, and buti na lang, buti na lang nakahanap kami ng other source of income. And kung Para sa inyo guys, kung gusto nyo din at saka need nyo talaga ng other source of income, marami namang ano guys, marami namang pwedeng magiging source of income aside sa tindahan or sa sari-sari store. Meron dyan pwedeng ano, mag-name lang ako ng iilan at saka depende na sa inyo kung i-apply ninyo at saka kung meron din si kayong sapat na puhunan. And kung wala naman, pwede namang umpisahan sa maliliit na mga na mga pwedeng maging source of income. Kasi noon, um, plan din namin, nag-try din kami na magkaroon ng, ng, ng mga lutong ulam. Although dito lang din siya, i-integrate namin sa tindahan, pero okay na rin yon. So kung meron ka talagang capital, pwede kang magtayo ng kainan. Kaya lang sobrang matrabaho siya. And pwede rin, kasi ideal kung meron kang tubigan, ideal din kung meron kang laundry, laundryhan yung, yung uso ngayon na D I Y na laundry. Kasi pwede mong banta, ano lang, lagyan ng isang tao, isang tao lang ilagay mo, so pwede na siya makapag-operate ang iyong, yung labahan. So sa akin nga, dapat yung ano, kung may sapat lang talaga si Kuya A J na kapital, yung kasing pag-umpisa namin sa tubigan is yung tabi niya na pwesto is, ah, iniwan ng kanyang, ng kanyang ano, ng nag-rent doon. And pagtingin ko is nagiging sari-sari store na siya. So mas maganda sana kung pwede yung, kung may kapital lang si Kuya A J, is gawin kong ano siya, labahan para tubigan at saka labahan na po yung other business ni Kuya A J. And excuse me ulit. So balik ulit tayo. Si Ate G B, nakita ko guys, meron siyang repair shop. Repair shop dahil may skill yung kanyang husband, si Sir Francis. May skill na magkumpuni ng mga sira-sirang mga electronics. And pwede rin, ah, may ano din ako, meron akong kakilala, ah, actually pamangkin ko, ah, online selling. Meron silang page sa Facebook. Nagbibenta sila guys ng mga tactical bags. Shout out kay Zion Tactical. Shout out R J. <laughs> Si Batang Guyo guys, kung may nakakilala sa inyo, kasagsagan nung panay pa ang live ni Kuya A J sa Facebook, sa YouTube, ah, meron akong pamangkin na si Batang Guyo. Meron siya ngayon guys, ah, Zion Tactical. Malakas yung mga benta nila, mga tactical bags. Pwede rin ganun yung, ah, business na pasukin ninyo or para source, other source of income. Pwede rin guys, mag ano kayo, mag food cart. Pwede tayong mag food cart. Dali lang ga. Pwede tayong mag food cart, and kung, kung gusto niyo yung anong, anong laman ng food cart, to be specific, pwede kayong magparisan. Pwede kayong magparisan, pwede kayong mag fried chicken, or pwede rin siya guys na parang palamig. Palamig pero food cart ang style. Yes ga.
So balik ulit tayo. Panay putol ang ano guys, ang vlog ni Kuya A J dahil nagbibenta si Kuya A J. Ang oras pala ngayon is nasa twelve thirty. Kasagsagan po ng pamimili ng ating mga customers. And may naisip lang si Kuya A J na kailangan ko kasi yung mga ano, mga other source of income na i-share na sa inyo. Baka makalimutan ko guys. <laughs> Alam nyo naman ang edad ni Kuya A J, makalimutin na. And hindi ko naman ma-share. Baka mamaya mag-busy na, hindi ko na rin siya maalala. Mawala siya guys sa aking isip. Kasi ang sabi ng ka-, college ano ko guys, instructor, yung mga alitap-tap daw natin sa utak natin pag pumasok, kailangan talaga natin ilista agad. So sa ano ko yon sa literature, sa literature na subject ni Kuya A J, ang tawag ng ano ng ng college professor namin doon, pag may mga wisdom na papasok, na bigla-bigla siyang papasok, so kailangan mo talaga siyang ilista. Ilista para hindi mo makalimutan kasi pag pumasok yun once lang, hindi na daw babalik. <laughs> So yun ang mga tinatawag na alitap-tap. So pumasok sa aking isip yung mga alitap-tap na yon. So kailangan kong i-share sa inyo para hindi ko makalimutan. So mga wisdom ni Kuya A J na ang iba is nakita ko lang din sa ating mga kapwa vlogger at saka yung iba is na-experience ko. And last guys na pwede nating idagdag pala sa ating source of income. Kayo na bahala guys kung gusto nyo mag, mag-ano mamaya sa comment section, magdagdag kung ano yung mga other source of income ninyo. Pwede nyo ding i-share para yung iba makapanood sa ating vlog is ma-inform din at saka ma-aware at saka mabigyan ng idea kung ano-ano pa pala yung mga pwede nating idagdag sa ating mga pinagkakakitaan aside sa tindahan. So last but not the least guys is yung bigasan. Although pwede nating i-integrate sa ating mga sari-sari store ang bigasan, pero mas mainam talaga na meron kang separate na business or tindahan kahit nasa tabi mo lang na bigasan talaga. Or kung malaki talaga ang pwesto mo, hindi mo na kailangan i-separate, maglagay ka lang na sako-sakong bigas dyan na, na pwedeng isang truck ang ilagay kung malaki yung ano mo, malaki yung capital mo, and of course malaki yung space mo para matawag mo talaga siya na bigasan, dahil ang bigas is napaka basic talaga sa mga Pilipino. Hindi naman tayo Amerikano na kasi yung mga Amerikano pwedeng hindi kakain ng bigas. Ang mga Pinoy kasi kagaya natin is matatakaw tayo sa bigas, and yun talaga yung mga ano natin, pinaka-staple food ang ating bigas. So need natin or mas maganda na kung mag-business tayo, um, pwede natin idagdag yung bigasan sa ating mga other source of income. Ulitin ni Kuya A J guys, kainan, water refilling station of course. <laughs> I- i-ano ko yung aking Other business na water refilling station, kailangan nandyan sa listahan. Pwede kang mag-online selling, pwede kang magbigasan, pwede kang magkaroon ng food cart, and pwede kang magkaroon ng kainan. Nabalik na pala. So, yun lang yung mga pwedeng i-share ni Kuya A J or mga na, pumasok sa alitaptap ni Kuya A J na mga other source of income na pwede nating idagdag sa ating mga tindahan. And that's all na lang muna for today mga ka-guys, dahil meron akong dalawang <laughs> customer na nag-aantay para mag-end yung aking vlog for today. And bye-bye muna for now.